or supporter kuno sa lalaki. So, nakasabot ang tanan. Muna nga, ang helper nang ipasabot sa bay, kung dili ning ubus sa lalaki, kundi dili ang babae, kung unsay dili makaya sa lalaki na ang babae din suporta. So, nasabtan. Kaya dili pwede ko nung nga ang usang katao mag-inusara siya. Gitingwa ko sa ginawa nga kanil lalaki, si Pastor Rodney, si Pio Gio, na adyo siya'y Priscilla's kinabuhi. Ganunan, sa musukot kag sa ang mga lalaki kun namatud pa ni pastor ang day nga kuwang-kuwang. Oh, ni mga apan sa kinabuhi. Kabantay no ang sikig yaw ang babaye. Ikito ang babaye kay nga ang lalaki nagadud sa mga apan sa kinabuhi bisan asa rebutang ang mga ilay hay niya, sige pamisintan. Nagadud sa mga laglag sa kinabuhi mo lang gibutang ang babaye sa lalaki para ubunsay matabang niya sa lalaki. Nindot kayo. So na itong pagkasunod so, ay ingon naman sa na pastor ko no, na tungod kay helper ang babae, dapat ko nung naay buhaton ang lalaki. Kabantay mo, basta ang lalaki, we, buhaton. O, si, may buhaton, ang sa'yo may tabo sa babae, sige o. Oh. Oo, oh, ano man, nature sa babae na helper siya sa lalaki. So nakasabot, tatantanan, ano na magyaw-yaw mo. <laughs> okay, buhay okay, trabaho ang bana, di ba? Kung may lihokon ang banang anuman, ang nature sa babae may mo siyang katabang. Kung saan pagtabang sa babae, kung ang lalaki may gibuhat. Di ba? O na nga, lakot pagkasunti, dapat kita ang mga lalaki natin pangandoy gis kinabuhi sa atong pamilya, sa atong kasawa natin, buhaton yun. Na praise, of, praise God kay inihinay kong ibang pos ginoog yun. Kaya ako nga, ang buhoy tumong sa una. Na Christian ko, diyan ako ng tumong sa kinabuhi.